May kademonyohang taglay talaga itong si Maharlika, ano ho. Lahat yan ay may katapusan. Yung mga ganitong klaseng kademonyohan. Parang gusto niyong idamay lahat ng mga kababayan natin. Sabi niya, itong huling post niya na ito, <laughs> tapang-tapangan pa rin to, ah. Tapang-tapangan pa rin talaga. Pero tignan niyo naman ang itsura. Tignan niyo naman ang mata. Mugtong-mugto na tipong hindi nakakatulog. Dahil alam niya ang kanyang kinasadlakan. Alam niya sa sarili yan. Trabaho? Diyos ko po, napaka-desperado pag ganito ang trabaho mo. Ano ho, nagpapagamit sa mga politiko. Anyway, ang sabi niya, eto yon, langit na ang humahagupit or humagupit kay Bangag. Pinaparusahan na daw ng langit si Bangag. At sino naman po etong Bangag? Sasabihin na naman ni Maharlika, hindi naman si Marcos Jr. ang sinasabi ko dyan. Hindi ko naman pinangalanan. Yan. <laughs> Okay. Talaga lang. Sino po ang niloloko niyo? Anong tingin niyo po sa mga kababayan natin? Mga bata? Mga isip bata? Napakasinungaling daw, 5,500 flood control ang ibinida sa SONA. Ako rin naman naniniwala na kung totoo talaga, kung sana kasi ay pinag-igting or pinagbuti etong mga proyekto na ito, sana ay hindi ganun kalala ang dinaranas ng mga kababayan natin. Ako rin po ay naniniwala na mukhang may mga nakinabang dyan sa mga proyekto na yan. Pero yun nga, eto po ay kalikasan. Kalikasan ang kalaban natin. So kahit siguro anong proyekto, nakita niyo naman yung barge, yung mga barge dyan sa Pasig River, ano ho? Grabe. Talagang dalang-dala. So kahit anong laki ng proyekto mo, kahit anong tibay ng proyekto mo, kung etong kalikasan na talaga ang kaharap mo, ay hindi kakayanin. Okay. Sana daw itodo na ng langit. Itodo na ng langit na lipulin ang lahat ng mga bangag. Okay. Parang maganda yun, ah. Itodo ng langit na lipulin ang lahat ng bangag. Okay, maganda yan, ah. Ibig sabihin, mawawala na yung lahat ng alipores ni Digong. <laughs> Ibig sabihin, kasama ka doon, Miss Maharlika. Kasama kayo ni Harry Roque. Kasi, looking at the situation, ano ho, kung sino yung mga nagbibintang na bangag o kung ano-ano man, sila yung mga mukhang bangag. The way they see or the way they speak, kung paano nila, di ba yung mga itsura nila na kitang-kita, kitang-kita yung pagiging desperado at pagiging bangag.
Para bang, how dare you accuse somebody of this? Pero ang nakikita ng taong bayan, kayo yung mga ganon. Okay, taong bayan, wakasan nyo na ang bangag admin. Yun, itodo na daw ang ng langit. May kademonyohang taglay nga talaga, sabi nga ng isang netizen. May kademonyohang taglay, eto mga ganitong klaseng post ni Maharlika. Todo-todo, matindi ang galit ni Maharlika. Hindi mo alam kung saan. Sa sarili niyo po ba kayo galit? <laughs> Diyos ko po, galit kayo sa buhay. Good luck.